Sa mundong ito, maraming bagay ang nagbibigay aliw sa tao. Mga bagay na makamundo. Dito nagsisimula ang pagiging makasarili, kung saan ang sariling kagustuhan at ang kalooban sa kanyang pamumuhay ay nagiging pamantayan ng tao. Kaya madalas ang tao ay nahihirapan at hindi na niya alam kung saan pupunta at paano lalabas sa pinapasukang mga problema. Mahirap isipin na may mga anak na nagiging pasanin, nagiging cross ng kanilang mga magulang dahil ang kanilang kagustuhan, ang kanilang ginagawa. Hindi nila paki- pinapakinggan kung ano may mga payo ng kanilang mga magulang. May mga asawang hindi natapat at ang pagiging tao na may kasamang kahinaan ay lubhang nakakalito at mahirap sundan na ang kalooban ng Panginoon. Kaya pinaalalahanan tayo ngayon sa ating mga pagbasa na kailangan tayong magbalik loob sa Panginoon at ang ating pananampalataya ay nakasentro palagi sa Diyos. Mga minamahal kong kapatid, sa ating Panginoong Hesu Kristo, sa ating paglalakbay tungo sa paghahanda sa Pasko ng Pagkabuhay at pagbabago sa panahon ng Kuwaresma, tinutulak tayo ng mga talatang mula sa aklat ni Mika at mula sa mga talinghaga ni Jesus na tungkol sa kahalagahan ng pagsisisi at awa at pagpapatawad. Ang unang punto, itinuturo sa atin ni Mika na ang Diyos ay hindi nagtitigil at hindi humihinto sa pagpapatawad at pagmamahal sa bawat isa sa atin. Tumatalima siya sa pangakong itinatag sa lumang tipan sa mga sinauna nating mga propeta, our forefathers, at ito'y ipinapahayag niya sa ating mga puso na kanyang lilimutin ang ating mga kasalanan.
Sa ating mga pagnanais, makalapit sa Diyos sa tulong ng pagsisisi at pagninilay, walang hanggang nating malalasap ang bagong tipan ng biyaya ni Jesus. Sa pangalawang punto, iniugnay ang talinghagang itinuro ni Jesus sa Ebanghelyo, ang kas- kasamaan at pagmamahal ng Ama. Tulad ng magiting na Ama sa talinghaga na buong puso at bukas ang bisig sa kanyang mga anak, ganoon din ang Diyos sa atin. Handa siyang tanggapin at yakapin tayo kahit ano paman ang ating mga kasalanan at pagkukulang. Ipinapakita nito na hindi tayo hinuhusgahan ng Diyos kahit ano tayo kasama. Tayo tinatanggap, iniugnay ang kanyang pag-ibig sa kabila ng ating pagkukulang. Sa huling yugto ng ating pagninilay, inanyayahan tayo ni Jesus na pagnilayan kung sino tayo sa mga anak na binigyang diin sa talinghaga. Tayo ba ay kagaya ng bunsong anak na nagbabalik loob, na nangangailangan ng kapatawaran mula sa Diyos? O tayo ba yung panganay na kagaya ng matandang anak na puno ng galit at pagtututol sa awa at pagpapatawad ng Diyos? Sa ating pagninilay, ating ipanalangin na higit pang pagkalingain ng ating puso ang mga aral ng Diyos at makamtan ang biyayang dulot ng kanyang pag-ibig at awa sa ating mga puso. Sa ating pagtatapos, hilingin natin si Jesus na patnubayan tayo sa ating mga pagnanais na maging katulad niya sa pagiging mapagpatawad, mapag-awang tulad ng kanyang Ama. Isabuhay natin ang mga aral na ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay sa pamamagitan ng pagsisisi sa awa at pagpatawad sa ating kapwa. Amen.